Dear Miss K, hindi ko inakala na ang isang tawag at isang lihim ang magbabalik sa akin sa Pilipinas dala ang isang bangkay at isang tanong na hindi ko kayang iwan. Ako si Mery, thirty-eight anyos, O F W sa Riyadh, may asawa na si Raul at dalawang anak na sina Miguel at Liza na naiwan sa aming maliit na bahay sa probinsya. Nagtrabaho ako bilang kasambahay sa bahay ng isang pamilya dito sa loob ng tatlong taon, may kontrata na naipirma sa agency, regular ang padala at pasahod, ngunit may mga bagay na hindi nasusulat sa kontrata. Tahimik ang compound tuwing gabi, mabangong sabon ang amoy sa kusina, malamlam ang ilaw sa hallway, at ang tunog ng apat na paa ni Rambo, ang aso ng amo, ang madalas nakaalala sa akin ng mga gabing nag-iisa ako sa kwarto. May lihim akong dala, isang bagay na binabalangkas ng pangangailangan at ng aking konsensya, at ngayon humihingi ako ng payo at ng inyong pakikinig dahil kailangan kong ilahad kung ano ang totoong nangyari sa aming amo at kung ano ang akala nila sa kanya sa likod ng pinto. Nung lipad ako papuntang Riyadh dahil sa utang na naiwan sa amin nang mamatay ang ama ng mga bata, dahil kailangan ng emergency ticket para kay Raul nang magkasakit siya, at dahil sa matrikula ni Miguel na unti-unti lang na ibabayad. Naisip naming lahat na dalawang taon lang ito, kakayanin ko. Sa backstory ko, lumaki ako sa maliit na baryo sa Quezon kasama si Lolo Manolo at ina na si Aling Nena, nag-aral ng tatlong taon sa kolehiyo, ngunit hindi natapos dahil kailangang magtrabaho sa palengke. Doon ko nakilala si Raul at nagpakasal kami ng may maliit na kasunduan at puno ng pangako. Nang pumanaw ang ama ng pamilya, naiwan ang bahay na may utang at ang munting tindahan na kailangan ng puhunan, kaya nagdesisyon akong mag-apply sa agency sa Maynila. Sumunod ang biyahe na puno ng paghahanda ang mga bag, mga larawan ng mga anak sa aking wallet at isang contract na nagsasabing may kasamang health insurance at buwanang padala. Ang unang taon ay masinsinang trabaho, paglaba, paglilinis, pag-aalaga sa dalawang bata ng amo at pagsunod sa lahat ng alituntunin sa compound. Ngunit sa ikalawang taon, nagsimulang may magbago. Mga tingin na hindi ko maalala kung paano sisimulan, mga mensaheng naglalaman ng papuri na nagiging pambubuska, at mga paalala na ang aking pagiging tapat ay hindi lamang pinahahalagahan sa salita, kundi may hanggarang hindi ko dapat hintayin. May tatlong pangyayari sa aking pagkabata at kabataan na bumuo sa akin bilang taong naglakbay at nagtiis. Una, ang mga umagang ginising kami ng amihan sa probinsya at amoy putik mula sa palayan, ang mga kamay ng aking ina na palaging may bakas ng trabaho, at ang mga kwento ng sakripisyo na ginawang aral sa akin. Pangalawa, ang pag-aaral na naputol ng isang taon dahil sa kakapusan, ang paghiram ng libro sa kapitbahay, ang pagtatrabaho sa palengke tuwing bakasyon para may makain at pamasahe.
Pangatlo, ang kasal kay Raul na nagpuno ng pangarap, ang pagbuo ng maliit na kita at ang pag-asa na isang araw ay mauuwi sa isang bahay na walang utang. Ito ang backstory na nagdala sa akin sa Riyadh, isang halo ng pagmamahal, pangangailangan at pangakong pasahod na maghahatid ng kaginhawaan sa pamilya. Sa bawat paragraph ng nakaraan ko, naroon ang amoy ng uling ng bahay sa probinsya, ang tunog ng posporo sa gabi kapag umaapoy ang stove, ang pagkakasiksik ng pamilya sa maliit na mesa habang kumakain, at ang pakiramdam ng pag-iiwan ng tahanan na puno ng pag-aalala. Sa compound, nakilala ko ang aking amo na si Sir Faisal at ang madam niyang si Madam Noor. Si Sir Faisal ay may mahinahong ngiti at mga mata na tila nakakakita ng lihim ng bahay. Madalas naglalakad sa hardin habang hawak ang kanyang telepono, amoy oud ang kanyang pabango minsan at may tinig na mababa kapag nag-uusap sa gabi ang iba. Si Madam Noor ay bihirang naroon, madalas umuuwi pero maraming tawag para magtanong ng status ng mga gamit. Kasama ko sa trabaho si Rosa na kasama ko sa kusina at paglilinis, si Agent Carlo na paminsan-minsan ay nagpapasok at nag-aayos ng kontrata, at si Nurse Fatima na kaibigan ng Madam na tumutulong sa pagpaparehistro ng health cards. Minsan nagkakasalubong kami ni Pastor June sa community gathering na nagaganap sa maliit na simbahan sa compound at si Aling Nena sa probinsya ay laging nasa isip ko sa tuwing nangangailangan ako ng payo. Ang mga pangalan na ito ay hindi lamang dekorasyon sa kwento. Sila ang mga taong nagbigay ng informasyon, nag-abot ng tulong o nagbigay ng paalala habang unti-unti nagbubuo ang sitwasyon. Ang mga unang palatandaan ay maliit ngunit paulit-ulit. Una, mga tingin ni Sir Faisal habang ako ay naghuhugas ng pinggan na nagtatagal. Ikalawa, mga papuri na tila hindi pangkaraniwan habang ako ay nag-aayos ng sala. Ikatlo, isang beses niyang sinabing mukhang pagod ang aking mga mata at ialok ang simpleng masahe sa aking leeg. Sa eksena ng pag-usisa, isang gabi nag-usap kami ni Rosa malapit sa laundry room habang umuulan sa labas at ang tunog ng ulan ay malakas. "Mery, napapansin mo ba ang behavior niya?" Tanong ni Rosa. "Oo, pero ano ang magagawa ko? Kung magsasalita ako, baka ako ang mawala sa trabaho," sagot ko. Habang hawak ang basang mga damit, naamoy ko ang linya ng sabon at ang hangin na basa ng ulan. "Dapat maging maingat ka, hindi lang ito basta pansin," sabi niya, at naramdaman ko ang pag-igting ng dibdib ko. May dalawang eksenang maliit na dialogue na nagpapakita ng pag-usbong ng peligro, ang pagtaas ng kaba, pansinin ang simoy ng hangin sa compound, ang maliliit na tunog ng hagdan, ang malamlam na ilaw sa hallway, ang amoy ng kape mula sa kusina, at ang pag-chime ng telepono sa gabi. Ang punto ng offer o proposal ang pinakamahirap isalaysay. Isang gabi, habang nagpapakain ako ng aso at nililinis ang pantry, tinawag ako ni Sir Faisal pumasok sa kanyang opisina. Pumasok ako at tumayo sa harap ng mesa na may mabigat na aroma ng Arabic coffee.
"Mery," simula niya, "alam mo kung gaano namin pinapahalagahan ang trabaho mo." "Salamat po, sir," sabi ko, na parang may lamig sa aking labi. Naamoy ko ang bagong linis sa damit niya at ang hangin na may halong pampalasa. "Alam mo, may paraan para mas malaki ang maibibigay namin sa inyo. Hindi naman basta salary ang iniisip namin." "Anong ibig ninyong sabihin, sir?" Tanong ko habang hawak ang dulo ng apron. "Kung papayag ka na, may mga gabi kami na kailangan ng kasama. Ikaw lang at ako, maliliit lang na bagay, pero malaki ang magiging tulong sa pamilya mo," sabi niya na may pag-angat ng kilay. Tumigil ako at narinig ko ang tunog ng mga drawer, ang malamang pag-ikot ng oras sa orasan sa dingding, ang malambot na pagkilos ng mga kurtina. "Hindi po ako iyon, sir," sagot ko ng may kaunting pag-aatubili. "Alam ko," sagot niya, "hindi ko pinipilit, pero isipin mo, isang halaga para sa school fees, remittance na tataas, emergency ticket kapag kailangan." "Sir, hindi po ako komportable," bungad ko at papasok ang isang saglit na katahimikan. Siya'y ngumiti at sinabing, "Hindi mo kailangang sagutin ngayon, pag-isipan mo lang." Nagkaroon ng walong palitan ng mga salita na hindi ko makakalimutan, bawat isa puno ng pag-aalangan at subok ng aking moralidad. Sa bahaging ito, naipakita ang mga pangungusap na nagpapakita ng pag-aalok, pag-urong, pagdududa at muling pag-uudyok. Naroon rin ang mga sensorial cues ng opisina, ang pagdampi ng kanyang kamay sa papel, ang amoy ng kanyang pabango, ang malamig na paghahawak sa doorknob at ang tunog ng malayong sasakyan sa kalsada. Lahat nagdagdag ng bigat sa eksena. Matapos ang mga paanyaya, dumating ang krisis na nagbago ng lahat. Isang tawag sa aking telepono ng umaga habang nagluluto ako ng almusal ang nagbalot sa akin ng yelong takot. "Mery, naaksidente si Raul," mensahe mula kay Aling Nena na agad tumawag. Ang tunog ng kaldero sa apoy ay umatras sa katahimikan. Tumakbo ako palabas habang naglalakad ang mga kapitbahay at ang dagat ng mga tao sa likod bahay ay may nagtatakip ng kanilang mukha. "Ano, saan, ano ang nangyari?" Sambit ko habang nakahawak ang telepono sa tenga. Ang amoy ng uling mula sa palayok ay sumasalubong. "Nasagasaan siya, agad sa National Highway, may pumiglas sa trike niya," sabi ni Aling Nena na nanginginig ang boses. Narinig ko ang tunog ng busina sa layo, ang ingay ng traffic at ang pagbilis ng puso ko. Agad kong tinawagan ang agency at si Agent Carlo ay nagsabi na magpapaayos siya ng emergency ticket pero kailangan ng malaking halaga para sa hospital deposit at mga papeles para sa paglabas ng bangkay. Dito, nagpasabog ng isang prosesong teknikal na kailangan kong sundan. Ipinaliwanag ni Agent Carlo ang hakbang-hakbang na proseso ng pagkuha ng emergency ticket, ang paghingi ng release form sa ospital at ang requirement ng padala para sa hospital bill na kailangan kong intindihin at sundin, maghukom ng remittance, magpa-verify ng kontrata at mag-request ng special leave sa employer.
Inilahad niya ang eksaktong mga dokumento na kailangan at tinanong kung may kapatid ako na makakatulong sa pagproseso ng mga papeles sa Pilipinas. Nakadugo ang puso ko habang naglalabas ng mga instruksyon ang kanyang malumanay na boses, at ang kwarto ko ay parang lumiwanag sa malamig na ilaw ng opisina, amoy ng disinfectant mula sa ospital na pumapasok sa aking isip. Sa desisyon at agarang mga kahihinatnan, nakaramdam ako ng pagkawasak at malaking responsibilidad. Kinailangan kong magpadala agad ng pera at si Madam Noor ay nag-alok ng tulong, subalit may kondisyon na ito. Sa dalawang mahabang gabing puno ng lungkot at paghingi ng tawad, napag-usapan namin ni Sir Faisal kung paano matutustusan ang gastusin. "Ako ang mag-aayos ng remittance kung kailangan," sabi ni Sir Faisal habang nakaupo sa sofa, hawak ang kanyang tasa ng kape na may amoy cardamom. "Salamat po," sagot ko, pero hindi ko alam kung paano ako magbahagi ng ganito. "Hindi mo kailangang sabihin sa asawa mo agad, kami ang bahala dito," sabi niya. Sa pagitan ng tatlong set ng palitan ng salita, naramdaman ko ang pag-igting ng aking dibdib at pagbagal ng mundo. Sa wakas, dahil sa pangangailangan, pumayag ako na tanggapin ang isang alok na nagmumukhang solusyon. Inilapag ko ang sarili ko sa desisyon na iyon dahil sa takot na mawala ng tahanan at ng pag-asa ng mga anak. Nagkaroon ng pagsisisi kaagad pagkatapos, isang mabigat na konsensya na kumakawala sa akin gabi-gabi. Ang pakiramdam ng paghatak sa dibdib, anghang sa lalamunan at malamig na pawis sa palad ay paulit-ulit. Dito, inilarawan ang proseso ng pagtanggap at ang sandaling iyon ng kasalanan at kasabikan. Matapos ang desisyon, dumating ang mga gabi ng lihim na pangangalaga at ng unti-unting pagguho ng sarili. May mga araw na naglalakad kami ni Rosa sa garden at nag-aaway tungkol sa mga kalagayan. "Bakit mo pinahihintulutan?" tanong ni Rosa. "Ano ang magagawa ko? Kailangan nila ang pera," sagot ko na may tinig na basang luha. "Nakikita ko ang sinseridad ng mga babae sa compound pero hindi ka dapat nag-isa sa ganito." Sa loob ng mga linggo, may madalas na pag-uusap kami ni Nurse Fatima tungkol sa kalagayan ko at kung paano ako protektahan. Siya ang nagdala sa akin sa community meeting ni Pastor June at doon nagkaroon ng maliit na support group na nagbahagi ng mga karanasan. Nabanggit ko kay Agent Carlo ang aking konsensya at siya ay nagbigay ng payo pero limitado ang magagawa dahil sa legal na formalities. Ang bahay ng madam ay tila nagiging maliit na kulungan. Mababaw ang paghinga ko noong gabi, maririnig ko ang mga hakbang sa pasilyo, ang amoy ng cooking oil sa kusina, ang malamig ng tile sa paglakad, ang malambot na tunog ng tela kapag ako ay nagbihis. Ang lihim ay lumala at ang bawat pangalan sa paligid ko ay nagkaroon ng kilos. Si Rosa na nag-aalala, si Nurse Fatima na nag-aalok ng tulong, si Agent Carlo na nagtatakda ng mga hakbang, si Madam Philoma.
Noor na nagpapakita ng hindi pagkagusto minsan at si Sir Faisal na parang may ibang mukha kapag kami lang. May tatlong sandali ng matinding tensyon na hindi ko makakalimutan. Una, ang gabi na halos napilitan ako at nagtuluyan ang pag-aalb at pag-iyak. Sa unang paragraph ng tensyon na ito, inilarawan ko ang katahimikan ng kwarto ng umaga, ang malalim na paghinga ko, ang bigat na punda sa dibdib at ang pagkuyom ng aking palad sa kumot. Sa pangalawang paragraph ng moment na iyon, sinabi ko ang dalawang pangungusap na bumagsak sa akin, ang amoy ng alak, ang pagkagulpo ng ilaw at ang pagkalito ng mga salita. Pangalawa, ang araw ng pagdating ng emergency ticket at ang pag-uulat na hindi sapat ang dokumento para sa pagkamatay. Ang unang bahagi nito ay ang tunog ng gate na bumubukas, ang pag-ikot ng gulong ng taxi at ang malamig na simoy sa chimene. Ang pangalawang bahagi ay ang pag-iyak ng mga kapitbahay at ang mga kamay ni Aling Nena na may puton na mga kuko na naglalagay ng sinigang sa mesa. Pangatlo, ang mismong araw ng pag-uwi ng bangkay at ang pagharap sa pamilya. Una, ang amoy ng katawan na bahagyang natatang ay pumailanlang sa paliparan, ang tunog ng padulas ng sapatos sa sahig ng eroplano at ang malabo na ilaw sa arrival area. Sa pangalawang bahagi, ang tanaw sa mukha ni Raul na may luha at ang mga kamay niya na panay hawak sa bola ng rosas na dala ng mga kaanak at ang bigat ng mga salita na sinasabi niya sa akin na hindi ko maibabalik. Ang araw ng pag-uwi para sa libing ang puno ng kaguluhan. Dumating ako sa Pilipinas, dala ang bangkay, ang mga papeles na hinihingi ng embahada ay komplikado at ang proseso ng death certificate at release ay nagbigay ng maraming hadlang. Inilahad ko ang mga procedural na details sa madlang paraan: kailangan kumuha ng death certificate mula sa ospital, mag-request ng embalming permit, magproseso ng cargo release form sa airline, magbayad ng detention fee kung kinakailangan, at mag-ayos ng clearance mula sa Philippine Overseas Labor Office para sa mga O F W-related na dokumento. Binigyan ako ni Agent Carlo ng listahan ng mga papeles at tinulungan ako ni Nurse Fatima sa coordination sa ospital. Ang bawat hakbang ay inilarawan ng mahigit two hundred fifty characters na nagsasabing paano gawin ang mga proseso sa paraan madaling sundan. Kunin ang hospital record, magpakita ng kontrata at passport, humingi ng assistance mula sa agency, magpadala ng remittance para sa initial deposit at asikasuhin ang flight documentation. Habang ginagawa ito, napansin ko ang mga tao sa paliparan na tumitingin sa akin, ang tunog ng mga otoridad, ang bigat ng mga gamit, at ang malamlam na liwanag ng umaga. Pag-uwi sa bahay, sinalubong kami ng pamayanan at ng simbahan.
Nasa burol ang katauhan ni Raul at ang katahimikan ng kwarto ng libing ay parang isang dagat ng mga bulaklak. Ang mga kapitbahay, sina Aling Nena at Pastor June, ay nagbigay suporta, nagdala ng boro at ampalaya. Pagkain at nagdasal. Sa hapagkainan pagkatapos ng burol, nagkwentuhan kami ni Raul. "Bakit hindi mo ako sinabihan agad, Mery?" Tanong niya habang hawak ang kamay ko na nanginginig. "Ayokong magdulot ng problema. Akala ko, kaya ko itong dalhin para sa inyo." Sagot ko, ang luha ay dumadaloy habang naamoy ko ang tahanang amoy ng puso ng kandila at puting bulaklak. "Kaya pala may tinatago ka. Bakit hindi mo na lang sabihin sa akin?" "Takot ako mawalan tayo ng bahay, nag-iisip ako sa mga anak," tugon ko. Sa harap ng maraming palitan ng mga salita, nagkaroon ng paghaharap at pagtatalo, pag-iyak at paghingi ng tawad. Ang reaksyon ng pamilya ay matindi. Si Miguel ay natataranta, si Liza ay nagtatago sa likod ng pinto, si Raul ay nagtataka at masakit ang loob. Ang burol ay naging lugar ng paghahanap ng katotohanan at pagtatanong kung sino ang magiging dahilan ng lugmok nila. Sa paglipas ng mga araw, bumuti at lumala ang mga epekto. May mga pagtanggap sa amin ng barangay at mga kapitbahay na nagbibigay ng payo at pagkain. Sumama si Pastor June sa amin sa pagdalaw sa simbahang pag-alay at nag-organisa si Aling Nena ng community support para sa mga bata. Nagtulong si Agent Carlo para sa paperwork at si Nurse Fatima ang tumulong sa physical arrangements ng pag-uwi ng bangkay habang si Rosa ay nag-aalaga sa mga bata kapag ako ay napapadalas ng interviews at pakikipag-usap sa media. May mga pagkakataon na dinalaw kami ng mga ahente ng labor N G O at ang community leaders ay nagbigay ng payo tungkol sa mga karapatan natin bilang O F W. Sa loob ng limang araw, naayos ang paglilibing at ang burol ay naging sandaling nagpabigat sa lahat. Sa harap ng libing, tahimik ang paligid, ang tunog ng palakpak ng mga tao ay huminto at ang simoy ng hangin ay nagdala ng amoy ng kandila. Makalipas ang isang buwan, tatlong buwan at anim na buwan, nagkaroon ng serye ng pagbabago at paghilom na kailangan kong ilahad. Pagkatapos ng unang buwan, nagkaroon ako ng matinding pagkonsensya at pagsisiyasat mula sa amin at sa agency. Sa unang buwan, naayos ang libing at nagsimula ang pagproseso ng mga benepisyo at remittance para sa mga anak. Nagsimula si Raul na magtulungan sa kapitbahay na si Aling Nena at si Pastor June sa pag-ayos ng papel para sa bahay at sa utang. Sa unang buwan, ako ay palaging nagdadasal sa simbahan, nagsusulat ng mga liham sa agency at nakakaranas ng pangamba tuwing natutulog dahil sa mga alaala ng nangyari.
Ang tunog ng kampana sa baryo at ang manamig na simoy ng umaga kapag ako ay naglalakad para mamili ay paulit-ulit na nagpapaalala sa akin ng responsibilidad. Sa ikatlong buwan, nagsimula na kaming mag-ipon muli at umiwas sa mga usapin na maaaring magdulot ng hiwalayan. Si Raul ay naghanap ng dagdag na trabaho, si Miguel ay nag-enroll muli sa school, at si Liza ay nagkaroon ng maliit na therapy sessions kasama si Pastor June. Nakipagpulong kami sa isang labor N G O na tumulong
Magbigay ng counseling at legal advice. Sa anim na buwan, nagkaroon ng mas maayos na kita sa pag-aayos ng tricycle at si ako ay nagdesisyon kung maibabalik ko pa ba ang aking buhay sa Riyadh o mananatili na lang sa Pilipinas. Sa anim na buwan, nagkaroon kami ng bagong routine, may mga pag-iiyak pa rin tuwing gabi, pero may mga maliit na ngiti, may mga padala pa rin na dumadating mula sa aking savings at ang mga anak ko ay unti-unting bumabalik sa normal na lipas ng trauma. Sa buong kwento, marami ang nagbigay ng payo at mga tanong na patuloy kong iniisip. Ilang beses kong binabalik ang sinasabi ni Madam Noor at ni Agent Carlo tungkol sa kontrata at sa mga karapatan ng O F W. Inilagay ko sa puso ko ang payo ni Pastor June na nagsabing kailangan kong harapin ang konsensya at humingi ng tawad kung kinakailangan. Sa community support, si Aling Nena ang madalas na nag-aalay ng pagkain at si Rosa ang naging kasangga ko sa mga simpleng gawain. May mga araw na nagtataka ako kung dapat ba akong bumalik sa Riyadh at subukan ang bagong kontrata sa ibang employer o manirahan na lang dito at magsimula muli. Ang data ng remittance ay sinuri namin at ang pasahod ko noon ay hindi sapat para sa mga pangangailangan noong nagkasakit si Raul. Sa pagtatapos ng anim na buwan, nagulat ako sa lakas ng suporta ng kapitbahayan. Si Agent Carlo ay tumulong sa pag-aayos ng ilang oportunidad sa trabaho dito sa Pilipinas at si Nurse Fatima ay nagsilbing tulay para sa aking mental health care. Ngayon, Miss K, humihingi ako ng payo mula sa inyo at mula sa mga manonood. Kung ikaw ang nasa aking lugar at may sinabi lamang na isang salita, ano ang sabihin mo? Sumulat ka ng isang salita lamang tulad ng perdon o unawain o isang maikling pangungusap, gagawin ko rin o hindi ako gagawa. Ano ang iyong susunod na hakbang kung ikaw ang may pusong ito? Ang inyong mga komento ay makakatulong sa ibang mga kababayan na dumaranas ng parehong kawalang pag-asa. Mangyaring isulat ang salitang uuwi o mananatili at sa isang linya ilahad kung bakit. Ang inyong simpleng sagot ay magbibigay ng lakas at pag-asa sa mga nanonood at sa akin. Ang komunidad na ito ay nagbibigay ng espasyo na hindi humuhusga ngunit sumusuporta. Salamat sa inyong oras at pagdala ng mga salita ng pag-asa sa mga nagsisisi at nangangailangan. Pagbalik sa kwento, ang pagharap kay Sir Faisal matapos ang libing ay tahimik at masalimuot.
"Mery, kailangan nating usapan ang nangyari," sabi niya habang nakaupo sa harap ng dining table. Ang liwanag mula sa bintana ay tumatama sa kanyang kamay. "Ano pa ang kailangan ninyong malaman, sir?" Tanong ko. "Hindi ito dapat lumabas at hindi mo dapat sabihin sa kahit sino. Ako ang bahala sa mga detalye." Sa isang mahabang dialogue ng walong palitan, napag-alangan ko ang kanyang pagsisikap na itago ang insidente at ang kanyang pagsalpak ng pera para ayusin ang mga gastusin. "Bakit mo ako tinulungan?" Tanong ko. "Dahil mayroon akong konsyensya din at ayaw kong masira ang pangalan ng pamilya," sagot niya. "Pero ang ginawa ko ay mali," sambit ko. "Alam ko," sagot niya, "pero kailangan nating ayusin ito ng maayos." Sa palitan na iyon, namayani ang isang halo ng pasasalamat at pagkamuhi sa sarili. May mga araw na nakikipag-usap ako sa mga legal at community support. Si Agent Carlo ay nagbigay ng mga numero ng N G O at ng embahada. "Kailangan nating protektahan ang mga karapatan mo bilang O F W," sabi niya. "Una, kolektahin natin ang lahat ng dokumento, kontrata at hospital records. Pangalawa, i-report natin ang anumang kriminal na nangyari sa authorities kung may basehan." Ang kanyang salita ay malinaw, propesyonal at may halong compassion. Tinulungan niya kami mag-fill up ng forms, nagbigay ng referral sa labor N G O at nag-ayos ng komunikasyon sa embassy. Sa proseso, naalala ko ang mga gabay nina Nurse Fatima at Pastor John na tumulong magbigay ng emosyonal na suporta. Sa mga gabi na tahimik, napag-aalansa ko ang aking konsyensya at ang mga pangakong sinabi namin ni Raul noon. Walang iwanan, paulit-ulit na linya na ginamit ni Raul noong kami ay naghahanda para sa biyahe ko. Ang salitang iyon ang naging batayan ng aking mga desisyon. Ngunit sa kabila ng pangako, nagbago ang mga kalagayan at ang ibig sabihin ng walang iwanan ay sumubok. Sa huling bahagi ng kwento, humingal ako sa harap ng altar ng simbahan habang naglalakad si Pastor John kasama kami sa hapag. "Patawad, Raul," bulong ko habang hawak ang kamay niya, ang lamig ng ilaw ng kandila ay sumasalamin sa aming mga mata. Sa pagtatakas ng kwento, isang maikli at matinding refleksyon. Malayong karanasan ang nagdala sa akin dito. Nagbayad ako ng malaking halaga sa emosyonal at moral na bahagi ng aking buhay. Nakipaglaban kami para sa hustisya at para sa paggalinga sa mga anak. Sa ngayon, hindi pa rin sigurado kung babalik pa ako bilang O F W o mananatili sa Pilipinas. May mga araw na gusto kong bumalik dahil kailangan pa ng pera. May mga araw na ayaw ko nang marinig ang mga alaala. Pero may isang bagay na alam ko, hindi ako iisa. Maraming kasama sa komunidad ang tumulong, sina Pastor John, Aling Nena, Rosa, Agent Carlo, Nurse Fatima at si Madam Nor, kahit na may mga saloobing damdamin. Ang aking konsyensya ay patuloy na nag-aalab, anuman ang desisyon. Kung may isang panghuling salita ako, ito ay isang panawagan sa ating komunidad.
Maging sensitibo sa mga O F W na nagdadala ng mabigat na sikreto at magbigay ng pag-unawa bago tumindig sa hatol. Salamat sa pakikinig hanggang dulo. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa loob ninyo, pakiisulat po ang inyong payo sa comments at kung nainspirasyon kayo o naintindihan, mag-subscribe para sa iba pang kwento ng mga totoong O F W. Ang isang simpleng salita mula sa inyo ay maaaring magbigay ng lakas sa mga nag-iisa at nangangailangan ng suportang emosyonal at legal. Sana hindi ako iisa. Maraming kasama sa komunidad ang tumulong, sina Pastor John, Aling Nena, Rosa, Agent Carlo, Nurse Fatima at si Madam Nor. Kahit na may mga saloobing damdamin, ang aking konsyensya ay patuloy na nag-aalab, anuman ang desisyon. Kung may isang panghuling salita ako, ito ay isang panawagan sa ating komunidad. Maging sensitibo sa mga O F W na nagdadala ng mabigat na sikreto at magbigay ng pag-unawa bago tumindig sa hatol. Salamat sa pakikinig hanggang dulo. Kung ang kwentong ito ay tumimo sa loob ninyo, pakiisulat po ang inyong payo sa comments. At kung nainspirasyon kayo o naiintindihan, mag-subscribe para sa iba pang kwento ng mga totoong O F W. Ang isang simpleng salita mula sa inyo ay maaaring magbigay ng lakas sa mga nag-iisa at nangangailangan ng suportong emosyonal at legal. Sana hindi ako iisa.
Makapaghilom kaming ng dahan-dahan at makahanap ng katarungan para sa nangyaring ito.